Well, ikaw ba ay isa sa mga biktima ng panloloko ng isang lalaki? Iniwanan ka ba niya? Okay. So well, eto mga kamamay, naghanda ako ng ilang mga tips upang sa ganon, sila yung maghabol sa inyo. Mga girls, para sa inyo to, ano? Dahil nakikita ko na marami tayong mga subscribers dito ang iniwan, mga subscriber dito ang sinaktan. Okay, hindi, wala naman daw silang ginagawang uh, mali, masama. Hindi ko lang alam ha, eh, mga babae itong mga to. Eh, well, bibigyan ko pa rin kayo ng advice upang sa ganon, okay, maghabol sa inyo ang isang lalaki or iiyak ang lalaki sa paghahabol sa inyo once na ginawa nyo itong aking mga tips. Okay? So, huwag natin masyadong patagalin bago natin pag-usapan yung mga tips na yan upang sa ganon is maghabol sa inyo ang isang lalaki kung sinaktan man kayo. So, ito lang masasabi ko sa inyo, pindutin niyo yung subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa mga useful love advice na maaari kong i-share dito. Okay? So, huwag natin masyadong patagalin at natahaba lang ang oras. Okay? So, paano ba natin pag-iisipin ng isang lalaki na maghabol sa'yo? So, number one, ipakita mong nagbago ka na base sa salita na binitawan mo. Okay? So, una mong gagawin, magsalita ka, magsabi ka sa kanya. Sabihin mo, nagbago ka na, wala ka ng panahon para habulin siya. At wala ka ng panahon para bigyan siya ng, ng oras. Kasi umay na umay ka na. Kasi sawang-sawa ka na. So at pagka sinabi mo yan, panindigan mo. Hindi yung puro salita ka lang, puro sabi ka lang, konting haplos, okay ka na ulit. Hindi ganon. Kailangan panindigan mo kung ano man yung salitang binitawan mo, panindigan mo. Okay, hanggang huli. Pakita mo sa kanya na hindi unlimited ang pangunawa mo, ang pasensya mo. Para sa ganon, matauhan siya. Para sa ganon, maramdaman niya na hindi unlimited ang pagmamahal mo sa kanya. At kapag ka sinira niya, kapag ka pinabayaan ka niya, anytime, pwede, pwede mo siyang iwanan. Okay? That is my number one tips. Sabihin mong nagbago ka na at syempre, panindigan mo. So number two, huwag kang mabilis mag-reply. Niloko ka na, mabilis ka pang mag-reply. Huwag ganon. Maging matabang ka rin sa pag-reply kapag ka niloko ka na. Kailangan limita, uh, limitahan mo ang iyong pag-reply. Hayaan mo mag-isip yung lalaki kung bakit ang tagal mong mag-reply. Kasi niloko ka niya eh. Okay? So pag-isipin natin, sabihin mo, uh, busy ka, may ginagawa ka, uh, meron ka lang kailangan tapusin kahit wala ka namang ginagawa. Para sa ganun, mag-isip yan. Para sa ganun, uh, mag-isip yan na baka mamaya merong ibang pumoporma sa'yo, baka merong ibang uh, lumalapit-lapit sa'yo. Kasi siya, siya baga eh, di ba? Gagawa-gawa siya ng uh, kasalanan na hindi pala niya naman kayang uh, pangatawanan. Okay? Sabihin niya, mahal ka pero nanloloko, di ba? So kapag ka ganyan, iwasan mo mag-reply ng mabilis para mag-isip yan.
Okay? Para mabaliw yan kung ano bang uh, ginagawa mo, kung, kung ano bang inuuna mo, bakit nagbago ka, bakit ang tagal mo nang mag-reply. Okay? So number three, huwag patulan ang galit at tampuhan ninyo. Okay? So baka mamaya sisihin ka niyan, baka mamaya kung ano-anong reklamong marinig mo dyan, kesyo, kesyo, wala ka ng oras sa kanya, wala ka na raw ganito, ganyan, kaya naghahanap siya ng iba. Well, ipakita mo na hindi ka affected sa kanyang tampo, sa kanyang mga concerns na ganyan. Kasi umay ka na eh. Kasi hindi ka naniniwala sa kanya eh. Kasi nanloloko siya eh. Ginagawa lang niya na manisi para sa ganon, ikaw yung balikan. Okay? Para ikaw yung gawin niya na may kasalanan kung bakit siya naghanap ng ibang babae o bakit siya nanloko. Well, wag mo siyang patulan sa, iyo, sa inyong mga argumento, sa inyong pagtatalo. Maging neutral ka lang. Okay? Mag-iisip yan. Bakit kaya si Mahal hindi na, hindi na ako pinapansin, hindi na siya nagagalit sa akin, hindi na siya nagtatampo sa akin, parang ang cold-cold na niya. Eh syempre, nanloko ka eh. So ang gagawin niyan, kung siya ay nag-iisip, ang isang babae, hindi kanyang papatulan kasi umay na siya. Buo na yung loob niya na iwanan ka. So kapag ka ganyan, maghahabol ang lalaki sa'yo at marirealize niya na hindi pala unlimited ang pagmamahal mo sa kanya. At any time, pwede mo siyang iwanan. Okay? So next, mawalan ka ng concern o pake sa kanya. Ito, napakaganda nito. Kung dati, concern ka pa sa kanya, kung dati, meron ka pang uh, pagmamahal sa kanya, well, pakita mo na wala na ngayon. Huwag ka nang maging concern sa kanya, huwag mo na siyang i-chat na kumain ka na ba, ano bang ginagawa mo, huwag kang kapatuyo ng pawis. Bawasan mo na o huwag alisin mo na talaga yung concern mo sa kanya. <clears throat> Kasi the more na nagbibigay ka pa ng concern sa kanya o yung pake, na naiintindihan niya na may pagmamahal ka pa rin sa kanya. So, nanloko siya eh. Kailangan niyang maranasan to. Kailangan niyang maramdaman na hindi talaga unlimited yung concern mo at pake sa kanya. Kasi nga, buo na yung loob mo na iwanan siya. Okay, hindi yan matatakot hanggat hindi niyo pinapakita sa kanya na nandyan na nawala na yung concern niyo sa kanya. Paramdam mo sa kanya na ito yung pupwedeng mawala kapag ka pinabayaan ka niya, kapag ka niloko ka pa rin niya. Okay? So, pakita mo na, na hindi unlimited ang concern mo, ang pake mo sa kanya. Kasi namimihasa yung mga lalaki na yan eh. Okay? So, ginagawa nila masyado yung asal nila kapag ka nalalaman nila na hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ninyo sa kanila kahit ano pang gawin nila. Kaya mga kamamay, ipakita nyo na wala na yung concern, yung pakialam ninyo sa kanila para matauhan yung mga yan. Okay? So next, huwag ka laging available. Ito mga kamamay, Panindigan nyo sana ito, ano? Baka mamaya isang yakag, isang invite lang niya sa inyo, eh, sumama na agad kayo. Huwag po kayong maging palaging available sa kanila. Niloko na kayo tapos kapag kaniyaya kayo, sama pa rin kayo. Hindi, matuto kayong umiwas. Matuto kayong maging hindi available sa lahat ng oras. Kung dati lagi kayong nandyan kapag ka, uh, gusto niya ng kasama, so ngayon, ipakita nyo na hindi kayo available palagi at hindi na kayo magiging available sa kanya kasi nga meron siyang ginawang hindi maganda sa inyo. Nanloko siya, sinaktan ka niya, kaya please, huwag kayo maging laging available. Sabihin mo may lakad ka, sabihin mo may kaibigan ka sasamahan kasi hindi mo siya masasamahan. So kapag ka ganyan, mag-iisip yan, iiyak yan sa inyo. Okay? Sa pag-iisip o sa paghahabol. And last, pag-isipin mo kung bakit hindi ka na naghahabol. Okay? So sabihin mo sa kanya na simula ngayon, hindi na ako maghahabol ng oras sa iyo, hindi na kita hahabulin pa kasi unang-una, iba pala yung concern mo, iba pala yung kailangan mo, ibang tao at hindi ako. Okay? Kung mahal mo ako, hindi mo sana ako sasaktan. Pero dahil nga pinakita mo sa akin na iba pala yung priority mo, iba pala yung gusto mo, well, hindi na ako maghahabol. Okay? So, isa lang yung ibig sabihin, hindi mo na ako mahal, hindi mo na ako kailangan. Kaya kung ako sa'yo, uh, maghanap ka na lang iba o diyan ka na lang sa bago mo. Kasi hindi ko deserve ang kagaya mo. Kaya simula ngayon, hindi na ako maghahabol sa'yo at salamat na lang sa lahat. Goodbye. So kapag sinabi mo yon, kailangan panindigan mo. Hindi yung uh, eme, naka, naka, nakapagsalita ka lang. Pero kapag ka sinuyo ka, okay ka na agad. Wala pang isang araw, okay na agad kayo. Well, maging matigas ka rin. Hindi po pwedeng lalambot-lambot ka. Hindi po pwedeng konting suyo, okay na ulit sa'yo. Mamimihasa lang yung mga yan. Okay? Kung mahal nyo talaga, palipasin nyo ang isang buwan o kung bumilang ng dalawang buwan, okay lamang. Hanggat hindi natututo yung mga lalaki na yan. Okay? Kasi kapag ka masyado kayong malambot, uulitin at uulitin ng mga yan. Gusto ko na bayaran nila yung luha at sakit na idinulot sa inyo. Kasi hindi biro ang masaktan, hindi biro ang, ang tumulo ng tumulo ng paulit-ulit ang luha at masaktan yung nararamdaman, di ba? Nararamdaman ko kayo mga girls. Hindi unlimited yan kasi nakakapagod talaga yan. Ayoko na nung relasyon na papalit-palit, lalo na kung kayo nasa edad na, nasa thirties na kayo. Okay? So, wag naman sana. So, sana mga kamamay, gawin nyo yung mga tips na yan upang uh, maghabol sa inyo ang isang lalaki. Okay? Hindi, hindi laging kayo yung maghahabol. Okay? So, hanggang dito na lang muna siguro ang ating topic. So, don't forget to click the subscribe button and notification bell for more video and love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. Once again, this is Mamay Love Advice. Salamat sa pag-subscribe. Salamat sa pagtapos ng video. Comment mo naman kung taga saan ka para sa ganun is malaman ko kung saan nakakarating ang ating mga video ito. Okay, so for now, uh, Mamay Love Advice now signing off. Goodbye!